Hello, hello sa mga ka-pawnshop ko na. Dito na nga ako sa M Lhuillier. Ayan, at pumasok na ako diretso sa may ah, counter. Ayan, dyan sa may uh, Sanla Tubos. At nilabas ko ang aking ah, jewelry at ipapa-appraise natin at alamin natin kung magkaano na nga ba ang ah, appraisal rate nila dito sa M Lhuillier na branch. Ibang branch itong ah, napasukan ko na ito na M Lhuillier, unlike doon sa na-share ko sa inyo last time. At eto na nga, ang tagal mag-check. Oo, matagal si ate mag-check. Ayun, so ah, comment down below sa mga ka-pawnshop ko dyan kung kumusta yung experience nyo kay M Lhuillier. Kung nagpapa-appraise ba kayo, kung matagal rin ba sila mag-check ng alahas nyo. Ayan, kasi nga dumadaan yan sa maraming check, check, check. Charot. Ayun, so of course, chine-check nila yan. Tinitimbang nila, ina-acid test nila, ini-scratch nila, at kung ano-ano pa na way nila dito kay M L magkilatis ng mga alahas. Ayun na nga, so tapos na nga tayo finally. Ayan, so labas na tayo at uwi na ako at gawan ko na ng vlog para sa inyo.
Yo! Kumusta, kumusta na kayo dyan? Sa mga kaginto ko, ka-pawnshop ko, ka-marites ko, ka-guys ko! Ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, please mag-subscribe ka na po kasi libre lang yan. At pakalimbang yung bell na yan sa baba para lagi kang updated kung may mga isi-share ako gaya ng aking isi-share ngayon kasi po nakagala si Inday! Yes! So, sanla update naman tayo kay M Lhuillier, pero ibang branch ito, okay? Sa ibang branch, unlike yung aking na-share last time. Kaya baka magtataka kayo sa aking i-share, kaya keep on watching till the end, okay? Yo, welcome back to our vlog. So, ayun, sa mga nakakikilala sa akin doon sa may market ako, nag-pa-appraise uh, naman para maiba naman ang aking i-share sa inyo, okay? Since doon kasi is mga magkakasunod na yung mga pawn shop and uh, nakagala tayo, so ginawa ko na lahat yung uh, sanla update na aking i-share sa inyo, okay? And comment down below sa mga uh, sanla update nyo, sanla experience nyo sa M Lhuillier. At sa mga nag-aabang dyan ng sanla update natin, eto na po. And disclaimer lang, yung aking mga sinishare sa inyo is sa akin lang ito ha. Based on my experience, hindi ito, hindi ako affiliate sa any pawn shop, ganon. So, yeah. <laughs> Dala-dala ko ang aking mga alahas, sinasanla ko yan, pinapa-appraise ko yan, pinapa-scratch ko yan, pinapa-test mark natin, pinapabutasan natin para lang I-share ako sa inyo na sanla update and shout out sa mga O F Ws dyan na nag-aabang ng san-, sanla update natin, okay? And pagpasensyahan nyo na kasi long time no see. Mas okay yung ganito eh, yung at least uh, once a month, ayan, para ma-surprise tayo sa presyo, okay? Ayun, and lagi kong sinasabi ngayon na, yeah, medyo nag, uh, medyo naglaylo nga ako kasi nga, it matters kasi sa mga ibang pawn shop, yung may mga marami ng scratches or yung mga test mark ng mga alahas, bumababa yung bigay nilang uh, price, appraisal, okay? Yun yung reason. Kaya start na natin, ha? Ah, nagpa-price lang tayo. Hindi ko siya sinanla, okay? So, ang i-share ko sa inyo is eighteen carats, okay? eighteen carats na pina-price lang natin and then uh, twenty-one carats. Hindi natin sila sinanla kasi po, eto yung reason. <laughs> Keep on watching till the end. <laughs> So, andito lang sila, hindi natin sila sinanla, okay? So, magkano na nga ba ang eighteen carats kay M. Lhuillier sa branch na yon since baguhan? Kasi ang iba-iba. So, namali yung nabanggit kong pangalan ng pawn shop. So, magkano na nga ba ang eighteen carats kay M. Lhuillier? M L, magkano na nga ba ang eighteen carats? O M G? <laughs> Na ano ako? Tumaba ako. Ano, laki-laki ng mukha ko. Hmm, tumaba ako. Grabe. So, I need to diet. Wala lang. Nakita ko yung mukha ko is para ano ba yan? Baboy-baboy na. Hmm. Magkano na nga ba ang eighteen carats kay M. Lhuillier? Ang lumabas na per gram sa appraisal niya dito is three thousand seven hundred ninety-three. Ayan. So, yun yung reason kaya hindi natin gino, hindi natin uh, sinanla, pinapraise lang natin. So, na-scratch na naman ito. Ayun. three thousand seven hundred ninety-three, sobrang mababa na po. I-base natin sa mga presyo ng gold na yon ngayon na napakataas and yung mga past na na-share ko sa inyo na sanla update natin sa mga iba't ibang pawn shop is mataas na po, okay? Pero, eto talaga yung lagi kong sinasabi na depende po yan talaga sa appraiser, sa staff, kasi may mga staff na baguhan pa lang, takot sila magbigay ng uh, yung regular price na appraisal ng eighteen karat. So, ang ibibigay nila sa is yung uh, parang yung pinakamababa na, ganon. And uh, isa pa, ang napansin ko sa M. Lhuillier, pag wala kang record, ah, pag wala kang record na like nagsanla ka and then tinubos mo, ganon, nagsanla ka, tinubos mo, hindi yung pinarimata mo, ah, nagsanla ka, tinubos mo, ganon, parang yun, the next na mag-sanla uh, ka or magpa-praise ka is mataas yung ibibigay nila sa inyo na uh, sanla update ng iyong alahas. Yun yung napansin ko sa M. Lhuillier. Unlike to the other pawn shop na kahit Virgin ka, virgin ka sa <laughs> virgin ka sa kanilang uh, branch na yon is ibibigay talaga nila kung magkano yung standard uh, price ng carats ng alahas mo. Yun yung napansin ko kay uh, M. Lhuillier. So, kailangan sinanla ko yung isa and then tubusin and then pag next na ano, parang yun, tsaka tataas, parang yun, parang ano yun? Score, ano, G-score. Ano yun? May, may mga ano, <laughs> may mga ganon para tumaas yung ano sa alahas mo, okay? So, uh, mababa kaya hindi natin sinanla. Next is twenty-one carats. Magkano naman ang twenty-one carats kay M. Lhuillier? So, at least ito, medyo mataas-taas, okay? Nasa four thousand four hundred forty-four, apat na four, four thousand four hundred forty-four ang per gram ng twenty-one carats kay M. Lhuillier. Okay? Kaya hindi natin sinanla and dalawa lang yung uh, pina-appraise natin kay M. Lhuillier. Sa mga nag-aabang dyan ng fourteen and twenty-one, uh, watch nyo lang yung ibang uh, video natin, nandoon siya. And yun nga, oh my God, ang aking kuya nag-start ng sasakyan. Ayun, so comment down below kung magkano sa inyong mga location ng M. Lhuillier ngayon. Pero yung last na i-share ko sa inyo na branch is medyo mataas kasi yung uh, appraisal niya last time, mataas eh. four thousand four hundred rin or four thousand yun, ang eighteen carats. Ano, basta mataas. Uh, parang pumapantay siya sa ibang uh, pawn shop. Pero this one is mababa yung binigay niya. Yung sinabi ko ngayong rason kanina. Ayan, okay? So, yeah, comment down below sa mga experience niyo dyan. Yan lang ang aking mai-share sa inyo sa nag-aabang ng sanla update natin kay M. Lhuillier. Kasi may mga solid viewers tayo na sa kanilang location is pinakamataas naman si M L, ganon. Pero dito sa aking location is eto nga. Kaya try ko ulit mag-sanla update sa ibang branch na una kong na-share sa inyo, okay? So, yeah, that's it for today's vlog. Thanks for watching. Bye-bye and God bless. Abangan nyo na lang po yung next na sanla update natin ulit. Bye-bye! Oh my God!